Mig welding na hindi na ginagamitan ng gas. Eto na po. Tetestingin po natin tong mga pa-orders natin. Order po ni Sir Peter Kimno from Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Dalawang Mig welding yung order niya. Ginagamitan na lang po ng gasless flux wire. Hindi na po siya ginagamitan ng welding rod. Ito hanggang two hundred amperes down to thirty amperes. Testingin natin kung gumagana. Mga one hundred fifty-six amperes. So pagka piniga ko to, lalabas na yung flux wire, didikit sa bakal. Ayun, magwi-welding na siya mga kaibigan. Napakaganda ng tunaw, oh. O, di ba? Kapit na kapit yung welding wire dito sa bakal na wini-welding natin. O, di ba? So gumagana tong una. Pangalawa, syempre tetestingin din natin para hindi tayo makapagpadala ng defective. Turn on natin to, no? Naka-turn on na. Mga two hundred amps. Tingnan natin kung gaano kalakas. Uy, gumagana, oh. Oh, nakakabutas yan mga kaibigan, oh. Depende sa wini-welding nyo. So ito medyo manipis lang. So ito pong welding machine na to, para sa manipis, pwede sa makapal. So babaan natin para syempre hindi tayo makabutas. Okay, gumagana po. Wow, oh, ganda niyan mga kaibigan. So kung kayo ay mahilig mag-D I Y, eto na ang para sa inyo. six thousand pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Kung ano po yung nakikita nyo, yan na po yung kasama. Meron na pong kasamang zero point four kilo na flux wire. Capable po siya mula zero point eight millimeters hanggang one millimeter na flux wire.